Sa nagtatanong ng Battle of Yultong, ayan na yung Battle of Yultong.
Para maging fair lang kuya kasi nakakaawa talaga.
Nagkatutukan na sila ng video.
Kuya, di ba? Kawawa naman sila, oh.
Yung nagre-record sa kasi Diwata, ayan yun. The Battle of Yultong.
Oo. Kaya nga eh, ganun dito, pagdating dito sa akin sa harapan ko, bantay na bantay sila.
Mga
Kaya kawawa. So, yan, nakita naman natin, di ba?
ba't nagkano sila nagkamera-camera?
Ayan, asan yung motor dito? Nakakaawa talaga dahil Diyos ko.
Diwata! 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 Ibaba na yan! Ibaba na yan! So, na-record guys, na-record, na-record. Kuya sa si ate guys, tutulungan ni Diwata guys. So si Diwata na yung magbabayad ng penalty nila. Ayan. Sila yung narekera ng sasakyan guys. Ay, ng motor.
Nare-record kayo, bakit mayroong hindi? So yun lang naman yung tanong nila kasi marami nagtatanong sa akin na mga customer ko na nare-record. Kasi nakikita nyo ito, oh. Ang dami pong nakaparking.
Oo nga no, may mga nakaparada dyan.
Ayan, oh, kainan yan dyan. Ayan, kainan yan dyan, pakita mo. Kainan yan dyan.
Ayan oh.
Ayun, sa dulo.
Dito talagang halos 24 hours yung parking. Ito pakita nyo, ayan, may mga tao dyan, kainan yan dyan.
Ito.
So yun lang naman.
Oo nga.
Dito sa area na to, hindi na sila inaano, hindi na re-record dito.
Hindi lang nare-record dito. Oo. So yun lang naman. Tapos pagdating doon sa akin, sa harapan ng tindahan ko, bantay sarado. Nandun yung mga traffic. So yun lang naman ang gusto naming malaman.
Ayan.
Para maging patas lang ba ang laban? Kasi kawawa yung mga nare-record. Pang ganun. Punta ka doon.
Hanggang sa dulo,
Ipakita mo yung kainan.
hanggang sa dulo, ang daming naka-pwesto.
Oo. Ipakita mo yung kainan. May harapan ng mga kainan. Ipakita mo. Ayan, yan, yan.
Ah, yun, oh,
Kainan yan dyan. Sige, pakita mo.
May kainan yun, sir.
Eto, dito sa area na to, ayan, maraming naka...
O, ayan. O, ayan, yan, yan, yan. Pakita mo. Kainan yan eh.
O, dito may kainan dito.
Ah, oo, ayan.
Ayan.
Dito na po yung sa may Senate, tapos ang dami rin naka mga sasakyan na nandito.
O, ayan. Pakita nyo na. Para maging fair lang.
Ayan, ayan, oh. Hanggang doon sa may pinakadulo na maraming nakapwesto na rin ng mga sasakyan. Para fair lang, nakita ni Diwata.
Malalayong. Saan pa kayo galing, ate? Quezon City, pumunta sa Diwata Pares para matikman first time. First time nila. So, ito, tutulungan ko sila kasi ang dami na talagang humingi sa akin ng tulong na malapit sa akin na natuwing dyan sa harapan ko. So, ako naman, pag kaya ko, tutulungan ko. Pero minsan pag hindi, nag-umingi ako ng paumanhin. So ngayon, may konting naipon ako pang tulong kay ate at saka kay kuya. Dalawa silang narike. So ito, tutulungan ko sila tubusin. Kasi naawa din naman ako. Kasi first time nila, hindi nila alam. Kaya ang tanong ng karamihan, kasi yung iba talaga may naka-parking, tapos hindi naman towing. Pagdating dito sa harapan ko, super bantay sila. May mga bantay pa na traffic enforcer. So yun naman yung tanong ko, wala namang question dun sa pagtutowing nyo. Ang sa akin lang po, sana patas. Sana parehas lang po talaga. So yun lang. So nandito kami ngayon sa towing station. Tutubusin ko yung motor nila ate na dalawa. Kasi humingi sila ng tulong din sa akin, kasama ni kuya yung isa. Dahil yun nga, kapos sa pangtubos. So tutulungan ko na lang din kung kaya kong matubos ngayon. So yun lang. Magkano po?
Wait lang, pwede natin yung report, ma'am.
Tisay! So ito guys, sila ate, saka si kuya. Mga segundo lang te, bago na ano yung ano, sasakyan.
Oo, segundo lang talaga kasi nung pagkasigaw na, oh, yung mga motor, tumakbo na agad siya dun sa unahan.
Yung tipong,
Kaya sabi ko yung motor natin kasi nasa unahan.
Wala daw sa kanila yung 5 minutes eh.
Oo, hindi daw, wala
Ah, wala daw ganun.
walang 5 minutes na rules.
daw. Basta pag dumating daw sila, sampa agad. Sabi ko, hindi naman pwedeng ganun. Dapat may ano muna.
Narningan sa ano kami.
Oo na ano. Eh, buti kay kuya, hindi inano.
Sinabihan ko na lang po na ano na ipa ano na lang ticket sana. Ayun, pinaticket ko na lang pala.
Pero nandun ka na, nandun ka nung nandun sila or?
Si kuya rin kasama rin na
Yung na-repair po ngayon lang kuya sa harapan ko. So ako na po yung tutubos.
Honda Click eh.
Sino ba yung ano,
natilikitan.
at ticket lang yung isa. Sige, sasamahan kita sa traffic. Tapos yung isa tutubusin ko. Sige po. Kailan to tutubusin?
Sa Lunes pa.
At ticket lang pala yung isa, isa lang yung na-record talaga. O sige.
Sa Lunes pa daw yung sa'yo.
Ay, sa Lunes pa.
Kasi
Oh yes.
Linggo kasi ngayon eh, walang office talaga sa.
linggo si sir.
Hindi, may video na ako kanina pa. Pero, oh sige, off muna natin yung camera. Kayo mag-alala, tulad ng promise ko, te. Lalabas natin yung motor nyo na ako nang magbabayad. At yung kay kuya, pupunta natin sa traffic, ako ang tutubos. Bilang ano, sa susunod maging aware na lang tayo sa lahat po na pupunta sa labas po na gusto magparking sa Diwata Pares. So hindi po tayo safe talaga. Kung walang bakante doon po sa space ng parking natin sa loob, pwede kayo humanap muna ng parking area sa may unahan. Marami naman dyan parking. Huwag lang kayo paparada sa may harapan kasi hindi po talaga safe yung parking dito sa harapan ko. Guys, nandito tayo. Dalawang ticket kasi dalawa. Isa yung natikita ng 2,000, isa yung natuwing na 2,000. Plus doon pala sa Ricker may bayad pa na 1,800. So maglalabas ako ng sarili kong pera ng 5,800. Diyos ko, mangutang na naman ako sa Bombay nito mamaya. Wala na ako pambili ng bigas.
So ayan nga guys, si ate guys, yung ano, na-wrecker yung sasakyan na motor. So anong nangyari doon te?
Hindi kasi nung pagkadating na pagkadating namin, eh may mga motor din kasing nakapark. Tapos may guard din naman kanina. Wala naman kasing sinabi na bawal magpark doon. Eh syempre, nagpark na rin kami, tapos pumila. Eh nasa bungad na kami kanina. May sumisigaw na yung mga motor daw, yung mga motor isasakay na. Eh pinatakbo ko na yung asawa ko. Pagdating niya, nasa sasakyan na, na-tow na yung motor namin.
Kumbaga late na no, dumating na.
Late na eh. Syempre kami, umalis na sa pila, inasikaso na lang yung ano, eh, nakikiusap o tikita na lang or ibaba na lang, kaso ayaw nila kasi kanina pa daw sila nandun, eh, which is, dumating kami, wala pa sila doon.
Ayun, pero mabait si Idol Diwata kasi tinulungan niya kami na tubusin yung ticket.
Magkano po inabot nung ticket?
Yung sa ticket, 2,000, tas yung sa tow, 1,800, bali 3,800 lahat.
3,800 lahat, no? So, saan po tayo galing?
Galing pa kaming Quezon City. Tandang Sora.
Kumbaga first time nyo talagang customer dito.
First time lang talaga, first time, pero ganito yung nangyari. Dapat yung guard na nandyan, nag-a-assist, sana sinabi na sa mga motor na dumadating na bawal dyan, para aware naman. Aware lahat ng dumadating na bawal mag-park dyan sa labas.
So, ano masasabi niyo po kay Madam Diwata na tinulungan kayo?
Sobrang humble niya, sobrang bait, sobrang simple lang niya. Mabait talaga siya. Idol. Idol.
So, ayan nga. Thank you. Ano masasabi niyo lang sa mga first timer na dadayo dito para maging aware din sila?
Siguro sa mga first timer, bawal talaga mag-park sa labas ng pwesto ni Diwata kasi may mga nagbabantay ng mga enforcer. At mambibiglayan sila na isakay na lang yung <laughs> mga motor nyo. Yun, maging aware lang lahat sa mga first timer na lalo na pag galing ka pa sa malayo, tapos ito yung mga motor nyo. Ang mahal po ng tubos.
Tama.
Sobrang mahal ng rate nila dito.